Alam mo, payo ko sa'yo, huwag ka na mag-skate. Di ka kasi mananalo dito, wala kang silbi, wala ka mag-skate.
Grabe ka naman sa akin, pare.
Payo.
Grabe ka naman. Kaya ko yan, pare. Kaya ko yan. Tirahin ko pa dito yan. Kaya ko yan.
Di, di mo kaya yan. Ikaw, isa ka pa, wala ka rin silbi, bugok ka, baguhan ka, wala kang alam. Tumigil ka na.
Kaya ko yun. Ako yun. Magaling ako.
Isa ka pa.
Magaling din ako. Oy, magaling kami. Kami yung pinakamagaling dito.
Ayun, doon ka na lang, oh, malamang.
Flip ko pa yan eh. Ano ka?
Sige, wala kang silbi. Ikaw, babae ka, wala kang lugar dito. Magtinda ka na lang ng basahang bilog, ha? Sa mga jeep.
Sobra ka naman sa akin. Porke malaki titi mo. Sobra ka naman sa akin.
Ha, yun lang naman. Wala kang silbi. Huwag mo isipin magaling ka. Ikaw pa isa, gara ng kulay ng balbas mo.
Ano? Hindi kita marinig, tanga. Ayoko sa'yo.
Wala kang silbi, no?
Hindi kita marinig, no?
Umuwi ka na.
Ano sabi mo?
Ako lang pinakamagaling dito. Ikaw, ang tanda mo na, ha? Bobo ka pa din.
Baho mo, Malto. Ikaw pinakamabaho dito. Kala mo, ikaw pinakamabaho dito. Ang baho mo, Malto. May putok ka, may baktol ka,
Ay, gara, wala naman alam. Ikaw, ang itim mo, ha? Mukha ka pang mabaho.
Ay, kahit may itim yan, may baktol yan. May itim na nga, may baktol pa yan. Ikaw, ang itim mo eh.
Uy, di ako maitim. Na dark lang ako. Medyo chocolate, pero di ako maitim.
Ang itim niya.
Wala kayong silbi lahat, ha? Nade-delay yung salita ko. Wala kayong silbi lahat. Magsiuwi na kayo. <laughs>